Hello, good morning mga boss. Happy Father's Day. It's June, anong date ngayon? 15, 2025. Yan, it's Sunday. So, record muna tayo and upload before tayo gumayak papuntang church. Ayan. So, eto, quick update lang mga boss. Okay naman yung benta natin kahapon. Ayan. Hindi naman na zero yung ating pansiteria kahapon. Ayan. So, by the way, sa mga hindi pa nakakilala sa akin at ngayon lang ako makita, ako nga pala si Cristopher Orbillo. Isa akong teacher sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin sa weekend. Ayan. At ang negosyo namin ay negosyong pansiteria. At ang pangarap natin dito sa pansiteria na to ay mapa-franchise natin. Ilaban natin hanggang sa mapa-franchise natin sa mga kapwa guro. Ayan. So, salamat kung isa ka sa mga katulad kong guro na sumusubaybay sa channel na to. Ayan. So, yun. <clears throat> Ayan. So, pasensya na kayo mga boss. Itong mga videos ko na to ay napaka-raw lang. Walang edit-edit, shoot at upload lang to. Cellphone lang yung gamit ko. Ayan, at dito lang din sa bahay. Ayan. Okay, so yun, pag umaga mga boss, ito yung ginagawa ko. Nagre-record ng performance, sales, and expenses, mga kaganapan kahapon. Sa umaga ako nagre-record kasi fresh yung utak ko at hindi pagod na maki-interact sa mga numbers. Ayan. At habang tulog pa yung mga bata. Alright, so ayun, sana magawa natin to ng tuloy-tuloy. Okay, so kahapon mga boss, hindi naman na zero pero may na-encounter ulit na problema. Ayan. So ngayon kasi mga boss, si Tita Bless, umuwi siya sa kanila sa Quezon Province. Sinundo yung anak niya. At ayun, tayo lang yung nag-operate. Si Tita Bless, siya talaga yung nakakaalam na sa lahat ng ingredients, timpla, ayan, sukat ng mga ilalagay, tubig, ganun. At matagal na tayong, nung una, ano pa ako, nakikialam pa, pero nung mga mag-isang taon na hindi na ako masyadong nakikialam. Tapos bigla siyang umuwi. So yun yung problema. Kaya kami ni Mrs. yung napasubo. Ayan, tsaka yung isang kasama namin, yung kitchen staff din. Alright, so Ang naging problema, yung shanghai ulit, nakalimutan kong lagyan ng itlog tsaka konting asin. <laughs> Kaya yun, palpak na naman. Yan. So, ang natutunan ko dito mga boss is talagang gumawa talaga ng listahan at ilagay or i-compile para meron wala man, hindi man pumasok yung key person ay merong pagtitignan na standard na sukat, mga ingredients na ilalagay sa mga benta natin. Ayan, para kahit wala yung key person, hindi tayo magkamali, hindi tayo magkulang. So, yun yung natutunan ko kahapon mga boss. Ayan. Kaya, ayun, yun yung adjustment. Alright, so, ayun. Hanggang dito na lang muna itong video na to. At magpe-prepare kami at papunta sa church naman ngayon dahil Sunday. Okay, so yun lang mga boss. Kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Bye-bye!